So yan guys, magandang umaga. Welcome back to my channel, Lanskiemay. For today's video guys, ay nandito ako ngayon sa may tapat ng dagat. So tiningnan ko po kasi dahil napansin ko medyo iga po ang dagat ngayon. Dahil December, season po ngayon ng mga ganitong pagpapanginhas kung tawagin sa probinsya. So ito nga guys, kasalukuyan ang mga tao ay nangunguha ng mga shell or kung tawagin sa probinsya ay kinason. So klase-klase po ang makukuha dito guys. Klase-klase, may mga ano, yung mga litob, bugatan, lahat mayroon. Yun yung mga pangalan na yan dito. So hindi ko alam kung anong pangalan sa Tagalog nito. So ayan, nandito po yung mga tao, kanya-kanya po silang paghahanap ng mga shell. So yun, yung mga urchin. Yan, mas maganda at masarap po kasi yan. Ayan. So ito po kasi ang aming mga ginagawa pag iga po ang dagat. So kung tawagin sa probinsya ay hunas. Ayan, sa probinsya ng Plaridel, Misamis Occidental. So sa mga Bisaya dyan, alam nila itong ganito. So pag nagpunta sila ng probinsya, pag season po ng mga hunas kung tawagin ay dito po sila napunta at nangunguha. Kasi napakasarap po ang ano, mga shell kung tawagin. So ayan guys, no, kung baguhan ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe my channel, Lanskiemay Vlog, and follow my Facebook page, like, comment, and share. So ayan, yung mga bangka dito guys, no, nakapundo lang sa gilid kasi yun nga, hindi sila makalabas at tuyo pa yung dagat. Kailangan guys ay mag-ano siya, yung mawala yung iga ng ano niya, yung malaki ang dagat na. Ayan, malaki ang dagat. Pasensya na kayo, hindi na ako marunong magtagalog. <laughs> So, ayan, pagka nag-high tide, ayun, high tide. Pag nag-high tide mamaya, kasi umaga ang ano dito eh, iga ng dagat. So, pag nag-high tide guys, mawawala na itong ano. So, yung mga bangka na nakapundo dito, mag-aandaran yan mamaya. Kasi hindi man sila makapangisda pagka ganito kasi iga pa yung dagat. Pagka high tide na, ayun, lumulutang na yung bangka nila. Kailangan na nilang ibiyahe. So, ayan o. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta pa sa aking YouTube. Yung mga hindi sumusuporta, yung ayaw na sumuporta, okay lang. At least na mayroon pa rin nagpapatuloy na suportahan ng ating channel. So, ayan guys. At hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat at Merry Christmas po sa lahat. Advance Happy New Year sa lahat-lahat ng mga ka-Facebook at ka-YouTube ko dyan. Hanggang dito na lang. Bye-bye and God bless you all.